Hello, good evening mga idol. Nagpapasalamat po pala ako sa aking TikTok account, sa aking mga follower. Na one thousand thirty-nine na po tayo. Maraming maraming salamat po mga idol. Sa aking YouTube channel, four hundred thirty na po. Maraming maraming salamat po. Sana patuloy niyo po akong suportahan. Sa aking Facebook account, three thousand two hundred na. Maraming maraming salamat po. Ayun, mga idol, magmukbang tayo. Bago tayo buksan, mga idol, ito. Ayun. Oh, meron tayong leeg ng manok, meron, meron tayong ampalaya na may itlog, meron tayong hito, meron tayong sotanghon. Ayun, mga idol, unang subo sa inyo. Hmm. Ayan, mga idol. Leeg ng manok, oh. Hmm. Hmm. Ng ulam. Ano, ano, ano. Hmm. Mga idol, kalakay. Hmm. Hmm. Comment ka sa comment section mga idol. Samahan niyo ako kumain. Hmm. Magmukbang tayo. Hmm.
Ganun talaga ako mag-prepare ng pangmukbang mga idol. Dapat nasama ko mga tatlo pang tao. Hmm.